Chef, anong niluto mo, Chef?
Fish, tuna.
Anong sauce niyan, chef, mamaya?
Siguro, garlic sauce.
Tuna, grilled tuna with garlic.
Yeah.
Mga kabayan, ito pala yung tuna with garlic. Oh, napakasarap. Chef, Maraming salamat, Chef, sa pasilip niyo sa pagkain mo, Chef, ha, niluto mo.
Masarap ako. Okay.
Okay. Mamaya, anong oras yung display yan?
Lunchtime.
Okay, mga 11, mga kababayan. Chef, salamat, Chef, ha, sa iyong pagpasilip sa iyong niluto.
Sabi mo.
Mga kabayan, ito yung busy-busy na yung mga taga RFD Food Service, oh. Malapit na ang mga daming customer ngayon. So ito yung mga ulam ng sa counter, mga kabayan. Wow, sarap, oh. May mga grilled tuna with garlic, tsaka fish fillet, steamed fish fillet yan. Nakakatakam, mga kabayan. Ito yung bagong bukas namin sa BDO. Tapos chicken with pineapple. Saka roast pork. Yun, nakakatakam, mga kabayan, no? Chicken with cheese yan, mga kabayan. Wow. Ito yung counter 1 namin. Sandali lang maubos to, mga 11:30, wala na. Itong counter 2, yun ang hanggang 1 o'clock to, mga kabayan. Itong counter 2 hanggang 1 o'clock. So yun, daming ulam, oh. Beef with ampalaya. So daming pagpilian dito, mga kabayan. Kaya daming tao dito kasi pag bagong bukas talagang dinudumog kami dito, mga kabayan. Yun, oh. Maraming ulam na pagpilian sila dito. Yung mga gulay, yan, oh, mga pitsay, gisado. Saka may fried fish din na maya-maya. Saka yung mga, ayun, oh, alumahan na isda, pinirito. Saka may fruits din kami, pakwan, saka pineapple, papaya. Wow, grabeng nakakatakam, mga kabayan, di ba? Naga, visit na kayo. Thank you for watching.